Ayan, makita yung araw. Siya, parang maambon na naman. Tapos yung hangin eh. Tapos yung hangin, mga ano sa ano, hampas, lakas. Kumulimlim na naman. Hampas ng hangin ng ano dyan. Lakas. Ay, nako. Pang ano, natanggal din ang baha sa bahay. Sa labas, maano pa yung baha. Ayun na, ano na yung araw. Labas na, ayun na naman, kulimlim na naman. Doon, banda doon yata sa may dulo na yun, ano, maambon na naman doon. Maano naman yung ulan. Doon. Yan, kung ano naman yung ambon. Bagsakan na yung mga ano, sinampay. Wala rin. Ayan. Na. Ayan na yung ambon yata. Ay, nako. Ay, tumigil ang ano, ayun na nga. Ano naman. Ay, ambon na. Ambon, ambon, ulan-ulan, tigil na. Tigil na. Ulan-ulan. Ayun na, maambon na naman. Paano na naman yung ano, ulan na naman. Ay! Hindi na makaano dyan sa, ano yan, dadagdag na naman tubig baha. Sa tubig ng baha na naman ang ulan. Diyos ko, ano to? Tag-ulan lang. Ay, nako, ingat po. Magandang umaga po sa inyo. Mag-almusal na po.